Hi guys, good morning. Andito na naman tayo. Ah, magja-jogging tayo ulit. Lakad-lakad muna bago tayo tumakbo. Lakad muna tayo mga isang ikot mga guys. Dito tayo sa labas yun mga guys. Mga guys, halos araw-araw na ako mga guys gawa nung sisikapin ko mabuti mga guys na lagi akong magja-jogging. Ang purpose ko nito mga guys, gusto kong maiwasan ko na yung paninigarilyo ko mga guys. Kaya sinasanay ko sa sarili ko pagja-jogging. Alam ko naman na uh, kaya kong gawin para sa sarili natin mga guys. At alam ko rin na tinutulungan ako ng mahal na Diyos dahil wala naman pong imposible para sa Kanya. Tagal ko nang gustong tigilan mga guys ng sigarilyo. Kaso lang, sanay na po kasi ako. Biro mo, mali, mga twelve years old pa lang ako ay, ay naninigarilyo na po mga guys. Kaya gusto ko pong iwasan. Mahirap, mahirap po mga guys. Kasabihan nga, nasa huli ang pagsisisi. Kaya ngayon na uh, habang tumatanda tayo, iwasan na natin mga guys. Kaya gagawa tayo ng paraan para matuloy nating iwasan mga guys ang paninigarilyo. Kaya jogging-jogging tayo araw-araw mga guys. Salamat po mga guys sa inyong panonood. Tatakbo na po tayo. Ingat, ingat po tayong lahat.